Nagtapos ang may kabuuang isang daan labing tatlo na magsasaka mula sa bayan ng Nampicuan at Quezon sa Nueva Ecija sa S M Foundation Incorporated, Kabalikat sa Kabuhayan on Sustainable Agriculture Program o K S K S A P noong October eleven, twenty twenty-four sa S M City, Cabanatuan. Sa loob ng labing apat na linggong kurso, natutunan ng mga magsasaka ang mabisang pamamaraan sa pagtatanim ng mga prutas at gulay. Pinahusay nito ang kanilang mga ani at nagbigay ng organikong pagkain para sa kanilang mga pamilya. Tinulungan din ng S M F I ang mga magsasaka na bumuo ng mga asosasyon at iugnay sila sa mga organisasyon ng gobyerno, lokal na pamilihan at mga supplier ng S M para sa mas matatag na kita. Nakiisa sa nasabing programa ang S M F I sa S M Supermalls, S M Markets, Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, Department of Agriculture o D A, Department of Social Welfare and Development D S W D, Saint Isidore the Farmer Learning Center Incorporated o S I T F L C I, Department of Labor and Employment o DOLE, Department of Trade and Industry o D T I, at mga pinuno mula sa lokal na pamahalaan ng Nampicuan at Quezon. Isa si Marilo Pascual, apatnapu't anim na taong gulang, ina ng tatlo, tricycle driver at dating bed solicitor ang nagtapos na nagsabing sa panahon ng pagsasanay mula Agosto hanggang Setyembre, nakapagtinda sila ng mga inaning organic na gulay na nagkakahalaga ng sixteen thousand six hundred sixty na nabigyan siya ng inspirasyon na magtanim at magbenta pa. Ang K S K S A P ay bahagi ng S M Foundation Incorporated na naglilingkod sa iba't ibang komunidad mula noong nineteen eighty-three na nakatuon sa panlipunang pagsasama sa pamamagitan ng pag-aalaga at pangangalaga sa mga nangangailangan. Ang pundasyon ay nagsisilbing pangunahing paniniwala ng Corporate Social Responsibility ng S M Group of Companies na itinatag nina Henry Sy. Senior at Felicidad T C habang nakaangkla sa prinsipyong People Helping People. Hinimok ngayon ng Department of Trade and Industry o D T I ang mga mamimili na manatiling mapagmatyag sa pamimili sa online bunsod ito ng pagtaas ng mga reklamo sa lalawigan hinggil sa online transactions. Ibinunyag ni D T I Nueva Ecija Provincial Director Richard Simangan na sixty hanggang eighty percent ng mga reklamo ng consumer sa Nueva Ecija na natanggap ng ahensya noong ikatlong quarter ng taon ay may kinalaman sa online purchases.
Bagamat naresolba na ang uh, lahat ng reklamong ito, mariing pinaalalahanan ng D T I ang mga mamimili na magsagawa ng mga kinakailangang pag-iingat upang maiwasang mabiktima ng mga mapanlinlang na online sellers. Pinayuhan ni Simangan ang mga mamimili na i-verify ang pagiging lehitimo ng mga online sellers sa pamamagitan ng pagsuri kung ang uh, negosyo ay D T I registered. Binigyang diin niya na ang mga mamimili ay maaaring humingi ng patunay ng pagpaparehistro sa mga nagbebenta o suriin ang pangalan ng negosyo sa D T I Business Name Registration System upang kumpirmahin ang pagiging lehitimo nito. Kung hindi ma-verify ang negosyo, pinapayuhan ng mga consumer na muling isaalang-alang ang kanilang transaksyon, gaano man kaakit-akit ang mga produkto. Bukod dito, itinuro ni Simangan ang mga panganib na nauugnay sa online shopping na hinihikayat ang mga mamimili na masusing suriin ang feedback at mga rating ng produkto bago bumili. Iminungkahi rin niya ang paggamit ng pagpipiliang cash on delivery kapag hindi sigurado tungkol sa pagiging lehitimo ng uh, nagbebenta upang maiwasan ang mga issue lalo na sa mga pagbabayad. Sinabi ni Simangan na sa pamamagitan ng pamamaraang ito, maaari ding suriin ng mamimili ang produkto bago magbayad. Binigyang diin na pa niya na dapat gawin ang lahat ng pag-iingat dahil kapag nakapagbayad na, mahirap na ibalik ang pera. Binanggit ng D T I ang Republic Act Number seven three nine four na kilala rin bilang Consumer Act of the Philippines bilang pangunahing batas na nagpuprotekta sa mga mamimili laban sa mapanlinlang at hindi patas na mga gawi sa pagbebenta sa pisikal at online na mga transaksyon. Para sa mga reklamo kaugnay ng online shopping o iba pang alalahanin ng mga mamimili, maaaring direktang mag-ulat ang publiko sa D T I Nueva Ecija Provincial Office na matatagpuan sa C A L Building, Barangay Dimasalang, Cabanatuan City o bumisita sa negosyo centers sa kani-kanilang lugar. Maaari ding ipadala ang mga ulat sa pamamagitan ng D T I Nueva Ecija Facebook page sa pamamagitan ng uh, telepono zero four four, three three four, four two four five o sa pamamagitan ng email sa r zero three dot nueva ecija at d t i dot gov dot p h.